Fish on si brother dito sa huli, master. Yo, master, magandang araw. Maraming salamat sa pagbabalik mo dito sa channel ko. So, panibagong episode na naman tayo, master. Panibagong location tayo, panibagong buya rin tayo, master. Ayan, oh. Dito tayo sa Royal na zero six. Yan, lagay ko na lang dyan sa screen, master, yung yan, location natin. Dito na naman tayo mag-fishing. So, bago natin ipagpatuloy itong ating video, master, baka hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel.
Maliit-liit lang, brad, oh. two hundred seventeen kilo.
So, click mo na lang yung subscribe button niya sa baba.
Nahukay lang to. Saan kaya ito nahukay?
At papindot na rin ang bell para lagi kang updated sa ating bagong upload. So, update na lang sa inyo mamaya, master, pag tayo mag-fishing na. Direct yung ating mga nylon. Walang nasibad sa araw, master. Bali hapon na naman, maghapon din tayo dito. Naghihintay ng gabi. Gabi na kasi nasibad lang isda ngayon, master. Layo ng gipaw.
Kaya ako.
Alas dos treinta y ocho na, master. Wala pang nahila. Yan. Kanina pa si brother na nanagtag. Kanina pang naka-abang yung ating tamsi. Yan. Hintay-hintay lang tayo, master. Baka humila, humila na yan. Fish on, fish on, master. Fish on na naman dito sa hulihan. Dito dapat ito ay. Yan, master. Alas tres singko, sumibad. three oh five na, master. Ngayon lang sumibad. Uy, ito na. Bato na. Brad, kunin mo. Bato-bato na to.
Bila. Tulog. Cute. <laughs> Cute pala.
Alam ko espada eh.
Yun, sa gitna.
Kahapon yung patalo eh.
Yan, mga ganito yung katalon kahapon. No. Liit.
Ay, sa kaya.
Mahaba man yung buhay-buhay na na brother. Haba.
Habang ano yan.
Ah, liwanag na master ay isa pa lang humila, maliit pa. Nasa kinsihan lang siguro.
Lupin yung tambakol talaga.
Kapis on si brother dito sa huli master.
Brother ko, Brad.
Bluefin yata, hapon na, alas kwatro kwarenta y uno.
Makakabanti pa yan.
Hmm.
Ito kilo, saan mo nilagay?
Hmm. Hmm.
Grabe, galang pa naman lutang yun. Lupin, brush. Bago yung pandulo.
Bluefin iyan, hapo ay ano na eh, maliit lang.
Wala antay kung bumuwag.
Sa ibang ganso.
Mura to. Walang tangkay. Hanggang sa lul.
Balot na yun.
Uy! Ayun na, ayun na. Please. Ayun na. Malaki, lupin.
Bluefin na.
Wala na.
Mas batang na lamang dito.
Eh, alisin na. Alisin mo na yan. Ay, papanutin ko kanina ay.
Bluefin nga talaga siya. Ano malalim yan?
Ano ba si Badang dito?
Malalim? sixty.
sixty-five laglag ko. Bunot lang ang nabato ko na.
Tubinti kanina eh.
Napalag-palag pa. Bunot lang ang akin.
Sayang yung sa'yo, ano?
Hmm.
Binira din si brother, binabalot na ni brother yung ating huli na ano, uh, bluefin.
Yan, master, sayang.
Bali yan lang huli natin ngayon sa araw. Tsaka yung isa kagabi, maliit din. Dalawang isda pa lang ang nadadali natin dito sa video natin ngayon, master. Papatong lang natin yan sa yelo at maliit. Patong lang natin to sa yelo, master.
Lipat din ah.
Kinsihan na rin mahigit yan, no?
Mm-hmm.
Yan, bali dalawang isda. Parehas maliit. Yung kaninang madaling araw at saka yung ngayon. Bluefin pa. Ngayon lang ang sibad natin sa araw ngayon, master, ha. Puro gabi, karamihan. Hapon na.
Ay, limon talaga.
May sibad ka? Liit ng sibad. <laughs> Sibad sa tagtag ni brother, ano? Maliit na tulingan. Nakaya. Hmm. Binabanto ni brother, sinibad ng dorado.
Kala ko big na eh.
<laughs> Nagtatalon.
Nakahanda na ako, nakatingin ako sa bato-bato ko eh.
Ano? <laughs> Dorado, master.
Yan, ang law-law ng pain yan.
Buhay-buhay ang pain eh. Meron pa isa.
Meron pa! Brad, meron pa!
Meron pa isa.
Ay, puta na, pain ko pala.
Ah. Yung pain, niya kagat niya.
Di.
Pain ko.
Ayan yung pain, oh. Yan, sundan nga, ayun, oh. May isa pa.
Isa
Ayun, oh.
Oh, baka mo kaya kasang ko to.
<laughs>
Please.
Isa niya, isa.
Mamaya. Pag-isa natin.
Ay, ito pakain.
Baka mapigtas niya.
Ipakaga. Ay, may paikutan lang.
Malaki yan. Ito, ito, putulin natin.
Tignan yung ano natin.
Ay, brad, mo, doon mo, ayun.
May lamarang pa isa. May kasama pa.
Ayun, doon.
Tanggal ang kutsilyo.
Ito na, oh.
Ah, yun yan.
Ito na, brother, oh, ayun, oh. Oh, matatanggal mo na.
Yan pa, kain nyo.
Huwag mong tatanggalin!
Kain.
Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, oh.
Isa pa, may kasama eh. Sige, bantunin mo na.
Brad, huwag mong pain. Kinain na.
Ito, hilay, hilay mo, hilay mo. Ayun, pupunta na sa'yo. Hilay mo, hilay mo, hilay mo.
Ayaw kainin.
Hmm. Kinain na, kinain na.
Kinain na sa'yo. Kaya, kinain na. Hmm.
Hmm, yari. Iba rin. Ayun na!
Uy!
Nag-bounce. <laughs> Nag-bounce yung akin.
Oo. Oh, meron pang isa.
Yari ka tuloy.
Oh, meron pa, meron pa, meron pa.
Ano? Ah, nagaling po ako. Hila ko, ko, hila ko. Oo, oh, meron, ay, meron pa. Palaman ng pa, Brad. Meron pang isa.
Meron pa isa.
Ay, no, laki.
Wala, walang biwas yan.
Ay, pupunta ko. Kumain mo.
Meron pa isa, meron pa isa. Gasayin mo na to isa. <laughs> May lamarang, tatlo. Yung panggitik natin. Dala mo na yung panggitik, Brad.
Putang galang ito.
The please. Oh.
Panggitik, panggitik.
Hawak-hawak ko nga itong ano eh. Oh! Brad, habang hindi pa na ano, pitas.
Tara, tara, tara. Yan.
Ito isa, magkapasin mo din, oh. Ah, baguhin mo, baguhin mo. Baguhin mo isa.
Pantunin mo na yung isa, Brad.
Oh. Ito, gapasin tanong.
Tatlong lamarang.
Hello.
Malaki, malaki, lalaki yan.
Laki.
Ikaw ba ito Brad?
Ha?
Ano eh.
Ay, tanggalin ko lang to.
Yan, yan, pupuntahan yan.
Hagisan niyo pa isa.
Galaw-galawin mo, galaw-galawin mo.
Hindi natin pa lang yan.
Hmm. Tatlong lamarang, master.
Ayan na, oh.
Lalaki.
Ayun na, brad, oh.
Hmm, yalhin mo na rin, gansuin mo na isa.
Takas ang isa na yan. Pag maganda na ito.
Pakainin mo yung isa.
Oo.
Bago mo gansuin yung isa. <laughs>
Ang dulo malayo.
Ayun oh.
Wala, yun lang nakita ko.
Ayaw.
Hmm, dali. Yung isa ayaw kumain.
Ayun oh. Ayun oh. Ilapag mo, lapag mo, lapag mo.
Kain lang yan dyan. Ayan na, oh, pupunta na, oh.
Hmm, ito na. Kakain na.
Hindi, ayun na, oh, pupunta na, oh.
Pupunta na.
Oo, baka nagbalagburan.
Ah, huwag mo pakadag-kadag yun na ano yung...
Anong inang yan? Pinuntahan na eh.
Uy, hagis mo ulit.
Hagis mo.
Hey, halika dito!
Hagisan mo pa, yan na, tanggal na yung ano niyan.
Hmm, ayun na.
Kinain na?
Hindi, andun na.
Baka
Ayaw kainin yung isa. <laughs> Ayaw, kumain.
Yung gagabot sa hilada.
Yung mga ano talaga, pag hilada natin, mga ngagaw yan.
Ano ka muna?
Dalawang piraso sumibad, master, nadurado. Pulo na tayo at maghihilada tayo. Kaya lang mamaya, mga agaw yung lamarang na yun na isa, hindi sumibad. Mga agaw sa hilada yun. Hilahan ni brother na panlamarang habang naghihilada tayo, master. Hilada na tayo, hapon na. Bahala na dyan si brother maghilado niyang lamarang. Ito yung bagong gawa nating hilada, master, fifty biwas.
Sigurado yan?
Oo, oh, fifty lang tong ginawa ko. So, area tayo, master ng hilada. Hilahan muna natin yung lamarang, master. Baka magsibad. Hilahan ni brother bago tayo maghilada. Baka kasi sambatin na naman yung hilada natin. Kaya papasibad din muna ni brother yung lamarang. Yan, ikot muna tayo sa buya, master. Hulihin natin dorado. Ayaw sumibad ng lamarang, master. Ariyan na natin tong ating hilada. Pag mo munang idaan dyan sa ano, at sulmok, baka sibadin agad to.
Wala dikit sa buya.
Hihilahin to sa kamay ko. Hapon na, master, mag-alas sais na, lubog ng araw.
Ato ko siya. Kaya mo yan mag... Kaya mo yan.
Uli tayo ng ating pamain mamayang gabi. Mahirap ang pusit, hirap kami sa pamain sa pusit ngayon.
Diskarte na yan.
fifty biwas lang to, master. zero forty-five ang pandulo. fifty-five ang ano niya,
Ano ang madre niyan ba? seventy na?
madre, fifty-five.
fifty-five pa rin.
Pampain-pain lang to, master.
Alanganin mo nalagyan ng malaking ano yung mundo.
Okay, bante. Ah, sa kabila kagad. Ayan na, binibira na agad. Tinitira na agad, master. Bago kasi, makintab pa. Kaya lang, ilang piraso ang bumangga.
Kakaunti.
Bahay ka na, kakatirahin na ano.
Mukhang pamain lang talaga yata ang bibigay sa atin ah. Hindi makakapagbalot. Ilang piraso. Tanggalin natin master, baka sambatin ng lamarang. Ilang piraso ang sibad. Baka madali itong ating bagong hilada. Madulas. Liliit pati. Ito maganda yung pain oh.
Alay, may maliit dito.
Maliit. Itong hilahin mo dyan sa lamarang na to brother.
Ah, liliit.
Wala, kala ko dyan na.
Liliit ng nagsibad, kaya pala magaan. Kaliwa ang ating banto na. Tamang-tamang pang pampain na buo. Tamang-tama din sa kaldero. <laughs> Yun, may buraw pa oh. Pamain. Maliliit ang sibad dito sa buya na ito.
Ito laki na sibat sa kaskas ha.
Yung sibad sa kaskas malalaki.
Magkabaltaw yung malalaki.
Maliliit lang pala. Kala ko kakaunti ang laman ng sibad. Maliliit lang siya. Kaya hindi masyadong mabigat. Buraw, galunggong. Ayun oh, buraw tsaka galunggong magkasunod.
G G.
Hmm, buraw. Yun, wala na master. Yan ang huli natin, ilang piraso. Sabit. Kakaunti, maliliit. Ikot na uli. Yun, master, bumangga na ulit. Ah. Bumabangga na, master. Oop, natirik na. Binanggaan din ng marami. Malalaki. Ah, hindi kaya pigilin. Ayan, master, oh, tirik na.
Parang lamaraw.
Tirik na, master. Lipat natin dito sa kabila.
Sumibad na sana yung lamarang, master. Dito tayo sa kabila magbanton. Tirik na, master, yung ating hilada.
Diyan.
Pinunugan. <laughs>
Baka naman nila ako. Diretso mo na doon sa una, baka ikutan pa to.
Ayan.
Lawan ba yan?
Wala man.
Buhay-buhay na ba yan? Tagka!
Natagkaan. <laughs> Kala ko lamarang nang tumira.
Ah, bukat ay. Ay, bro, mga si Ba't ah. Red pa.
Eh. Aray, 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 aray. Nangihila. Lalaki na sumibad ngayon, master. Pangalawang bangga natin. Pinunuan. Ayun o. Baka malagot. Kita, master, namumuti. Ayun o. Ang bigat hilahin. Baka malagot. <laughs> Aray, aray, aray. Alalayan mo daw, Brad, sa uli. Yan.
Yan, malalaki na to.
Ang lalaki. Yung unang bangga niya, maliliit. Ayan, alalayan mo dyan. Baka malagot. <laughs> Alanganin dito sa ano? Alanganin dito sa ating hilada. Ang lalaki ng sumibad, master. Eh, bantunin mo at ako magtatanggal.
Dapat pala pa ito
Ha?
Tama-tama pala ang ano, ano,
Kaya nga. Maliit din yung biwas natin. Zero. Biwas natin, master, ay zero. Ay, ano, five, ano?
T V.
Sabit, sabit. Ah, ito sa gasol.
Kagi ko.
Kapasa, kapadikit dito sa gasol pala.
Gawa kami na kami. Pag hindi mo inilayo, baka magpangako.
Malayo masyado.
Ipaganto mo yung dulo ng ano mo. Papagantoy mo yung dulo, patahuris.
Para di makikili.
Mm. Hirap tanggalin sa maliit na biwas. Nasabit pati yung kristalit niya, master.
Patawag ako doon. Wala ka ba pa
five sixty-seven yung ating biwas. Alanganin na dito sa malalaki na to. Pinunuan, master. <laughs> Puno. Ano, nangingintab sa ilalim.
Bangga na.
Binanggaan ng ano, padilim sila talaga kumakain. Yung unang bangga, liliit eh.
Mga siguro.
Wala, may buraw pang naligaw. Pang-ulam, master. Dami.
Ano?
Puno na agad yung timba. Kalahati pa lang nababanto natin. Uy, nalaglag.
Ito sa lang na
May buraw pa. Ginaubos. <laughs> Puno na oh. Ginaubos, master ah. Hmm, puno na yung lagayan natin. Isang banton.
Maliliit.
Pangulam lang ha.
Hindi nauubos, master. Nasa ilalim pati yung ibang maliit.
Anong klase pangulam yan pare ko?
Hmm, nalaglag pa yung isa.
Bye. Kaya ito na pala no.
Puno na. Puno na to, puno na.
Pero mo na to na
Lagay mo muna dun.
Kuman pare ko yung pangulam dito.
Mayroon pang natira. Diyan na lang natin sa lapag. Yun, hanggang ilalim, master. Isang banton lang puno. Pagkasisibad talaga. Pulo na natin, master. Dilim na. Tali na habuya. May ilang pirasong sibad pa naman to, master. Kakaunti. Ilang piraso. Baka buraw lang to. So, putulin na muna natin dito ang ating video, master. Hanggang dito na lang muna itong ating video. Maraming salamat sa iyong panonood at sa iyong suporta. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, master, hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe button dyan sa ibaba. At papindot na rin ang bell para lagi kang updated sa aking mga bagong i-upload na video. So yun, maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli. Fish on.
Habol ng bago mo ito lagi.
Wala na. Sariwa na naman ang ulam natin, master. Yan o, ulam natin. Kinalamansian.